Kana bitong buntag sayo niya, nindot kay ang panahon, nindot gid pud kayo ang mga panglantawon, makarelax gid pud ka ba. Impol ra kay atong tirada karon, kini lang sang gulay nga munggos may atong tiradahon. May kining munggos tamot nagnay ginagmay subak bitaw, unya na po'y patulang nga flower flower da sa ibabaw. Tirada na to karon kay medyo nindot naman pud kay dagan sa panahon. Mm. Nakahuna-huna ko nga murag gwapo man igulay og munggos karon. Lami magulay aning munggos samot nagnaay pinakupsan nga tambok bitaw adna. Kay niingon man si mama nga mangambit daw siya karne, aw ako na lang pud ning gilat ang largo ning munggos kay kasayod gid ko nga naagi tambok ani karon. Unya kay lagi sukad nga nakauli ta dire, nahurutan na pud ang isa ka punuan nga tangad no, mao nang gitamnan na lang pud ni mama kay paapas kuno ba. Importante kayo ning tangad sa ato oy, kay kung moabot na ni sa palengke, dollar na ni. Ato lang sa nang biyaan ang munggos nato diha kay anak man lagi si mama nga mangambit lagi kuno siya dire og karne. Unya ni uban na lang pud ko dire kay basta gali na mag-ihaw, di man gid na mawalan ang sinugba. Unya gawas nga gusto ta mo kaog sinugba, lingaw gid pod magtanaw-tanaw aning nay mag-ihaw ba. Mao dai ning giihaw ni nila kay salbahis dai ni sa mga anak niya. Mm, dire ka sinugba. O di ba? Di nakatilaw tag presko nga sinugba. Unya ni uli na lang pud ta dayon dire kay basig ang munggos nato didto na crispy na. Kuha lang pud ta kamunggay kay para naa pud tay masagol sa atong munggos ba. Wala pa ta nag isa ka bulan dire pero mm, hurot na nato ng isa ka puno ang tangad ni mama. Dili ka mahurot anang way limit larot ba. Mm. Mao ni nindot basta magulay tag munggos niya nay tambok ginagmay bitaw. Ah, basta kay blatab-blatab lagi ng sabaw anang gulay nga munggos lagi. Nya kay tambok man lagi ni aw pakupsan tani kay nindot man gito siyang mupula-pula gamay bitaw. Largo na nato na siya panukutan kay siyempre kana iyang kinupsan aw siya na po'y bahala ang nagprito sa atong kalamasan. Basta magsagol gali kog tambok sa mga gulay guys no, ako gid siyang pakupsan. Bati ninyo nga medyo pula na o kung bati na na siya. Man kini na dayon atong munggos may atong ilunod no. Nya gwapo gid pud nga munggos kay medyo hawt gid pud kay siya ba. Mm, kita nyo na. Kahuman ato lang na siyang ukay-ukayong kadali. Adi sir na to na siya sa buwan. Unya pagkahuman ah, atong tanga diha adi gina malimtan. Ato lang dayon ning hiwa-hiwaon ning patulang nga atong isagol karon sa atong gulay kay mao man pud ni siya magdalag humot pod. Di gid pud ni siya largohog sabaw nya sagulan ninyo tinapa. Ana, perting kumbatiha. Dili gid nato ni ibaylo ning bukid sa syudad guys no kay mm, ganahan pa mogbaylo sa view ana. Kataod-taod ana guys no, ato lang na siyang gipabukal lang pod kay para nga muhumok pod ang karne ba kay gilargo man pod natog lunod pod. Isunod na lang pod niglunod ning patulang nga mao'y magdalag humot pod siya hapod. Apila na lang pod natog kamunggay kay dayon haon naman ni siya. Unya pagkahuman ato na dayon timplahan kay para kumbati na na siya. Asin na lang nato na siya bitsinan niya ukayon gamay. Mm, mao na na siya. Ato lang siyang ukay-ukayon kay nagsagol na aning humot niya. Humot siya patula niya, humot siya tangad niya, humot siya karne nga pinakupsan bitaw kay ato man pud nang gipanakutan da ang karne pod. Tibo gyud ni nato siya pagkagulay guys no kay murag napuno mangging kaha nahinaykan gid nato gulay ba. Mm, kita nyo na. Unya, mm, lukot ta pud ta aning tangad kay gisugo pud ta ni mama nga palat-an kuno ning binukugan kuno niya nga iyang gisabaw pod. Ato po nang butangan diha unya paghuman nato maghukad na ta diha kay murag gusla naman. Unya pila ra bugi istorya aw mga una ta kay murag di naman gyud makaya perti naman yung gusla ah. Unya makaingon gid ko aning munggos nga lami gid ni siya samot nag ako nagtimpla. Mm. Perti gid ni niyang lamia samot nang na kay arthritis diha ah. Mm. Lami gid ni kay siya kay paghuman nimo kaon mukinhod man pud kaani pod. Abi ninyo guys no, isa sa pinakalamian ako nga gulay kini ging gulay nga munggos. Unya mintras nagkaon ta diha ah, aw enjoy lang pod ninyo nagtanaw-tanaw na atong mga balanghoy ug uh, kanang mga kahumayan nga nakita diha sa atong atubang ba. Aman sa inyong nakita diha eh, eh dili amo anak. Kahuman nato kaon diha ah, gitanaw na lang pod din nato ang atong gilat-an nga binukugan ni mama diri ah, okay na ba diri ah. Pila ra bagi istorya.